Ito nga pala ang part two ng video na mamimili kami ng pagkain at maglalakad kami ng napakalayo. Medyo nababasa nga pala kami dahil yung snow ay may kasamang ulan. Dito na pala kami dumaan sa may forest dahil dito lang naman kasi ang mabilis na daanan papunta sa may bilihan ng mga pagkain. Medyo makapal na nga ang snow at madulas, pero tuloy pa rin kami sa paglalakad. Para kaming bata dito, ini-enjoy namin ang snow. Habang naglalakad nga kami ay huminto yung kapatid ko. Kaya pala, inaalis niya yung snow sa may sapatos niya. Ang kaso nga na tinutukod niya pa rin yung medyas niya sa may snow, wala rin, basa pa rin.
Ano mo kaya yung tinuko, dinalis?
Nagtataka nga ako ba't lumapit siya sa akin. Nung pala ay nagpapakuha siya ng video na i-edit daw niya mamaya na merong sad na music. Kaso nga lang,
Ano ba?
tapos nga ay nakita ko siyang tumayo at ang sabi niya pa sa akin ay tuloy ko lang ng pagbibideo. Kahit hirap lumakad, oh, sige lang. Nagpatuloy na ulit kami sa paglalakad at eto na naman siya, nadulas na naman.
Uy.
Ay Ragune, ginagawa mo.
Ay, ano to? Aray ko. Ano ginagawa mo? Ano ginagawa mo? Ano dulas? Ano mo ginagawa mo? Dudulas ka. Ako di ako madulas-dulas eh.
Eh, putek eh.
Ito talagang kakambal ko nung ginagawa. Tinan nyo, nilalagay niya yung snow sa may bag niya.
Maghalo-halo ka? Padoon sa Pilipinas.
Sayang. Sayang to, sayang.
Ah, kita lang nilagay sa...
Makalipas nga na twenty minutes na paglalakad, malapit na kami sa may highway. Hindi na kami mahirapan maglakad pa sa may snow. Ang kaso nga lang, natutunaw na yung snow kaya madulas na sa may kalsada. Yung snow kasi ay may kasabay na ulan, kaya bawat patak ay nalulusaw kaagad. Dito nga ay makikita nyo na puro yelo ang mga puno at pati na rin ang mga bubong ng mga bahay. Medyo lumalamig na nga rin dahil nalulusaw na yung mga yelo. Tapos yung hangin pa ay lumalakas. Kaya sa oras na to ay nilalamig na talaga kami. Sa paglalakad namin ay may nakita kaming aso. Siguro nga inahabol niya yung kanyang amo. Tapos biglang napatingin sa amin. Ang akala nga namin ay hahabulin pa kami. May nadaanan kami nag-aalis ng snow sa may daanan. Meron din kasing dumadaan ng mga matatanda para iwas na rin sa disgrasya at madulas pa sila.
Go, girl. Yo.
Siya.
May nadaanan nga kaming puno at nagagandahan ako kasi yung mga snow ay nagsilbing mga dahon niya. Tapos yung halaman sa may baba ay ang ganda rin. Nababalutan sila ng yelo. Tapos nga ay may nakita pa akong isang halaman. Aalugin ko sana para mahulog yung mga yelo. Ang kaso nga lang may mga tinik kaya hindi ko na ginawa, baka matusok pa ako. Ito talaga ang totoong Christmas tree. Napakalaki. Ang ganda no, kapag nagbabalutan siya ng yelo, para siyang white Christmas tree. Sa wakas nga mga karepa ay malapit na tayo sa aming pupuntahan. Konting-konti na lang. Sa paglalakad namin ay may nakita pa kaming mga Christmas tree. Ang kaso nga lang maliliit pa sila. Medyo taon nga pala ang bibilangin bago sila lumaki. O ayun na mga karepa, sa wakas nga nandito na kami. Nagtataka ako ba't hindi pa pumapasok ang kapatid ko. Naguguluhan pala siya. Ang sabi ko kapag Nitva ang nakalagay, ibig sabihin ay open ang tindahan. Kapag Sarva naman, close sila. Pagpasok namin ay kumuha agad ako ng basket. Naubos na nga pala yung mga stocks Namin ng mga pagkain sa may locker. Kaya bibili kami ng mga pagkain namin na pwede nang umabot sa pandalawang linggo. Bumili nga pala ako ng soft drinks, bumili rin ako ng mga chichirya, at bumili rin ako ng tatlong kilong bigas. Sakto na nga to at aabot to sa dalawang linggo. Ang kapatid ko naman ay bumibili ng mga frozen food. Yan kasi mga ulam na mabilis ang luto, lalo na kapag nagmamadali ka at wala kang oras sa pagluluto dahil nga busy at pagod sa may trabaho. Kapag kasi nagluluto ng mga ginigisang ulam or may mga sabaw, medyo matagal yon. Sabi ko nga sa kanya, kapag day off, doon lang siya magluto ng mga ganong ulam. O ayan, tapos na ako mga karepa at punta na tayo sa may counter para makapagbayad na rin. Sabi nga ng kapatid ko, medyo mahal daw mga bilihin dito. Ang sabi ko naman sa kanya, nasa ibang bansa tayo, kaya aasahan na natin talaga na mahal talaga mga bilihin dito. Kaya dapat kapag O F W ka at nag-abroad ka, alam mo dapat kung paano gumastos at pagkasyahin ang pera na hawak mo. Tipid-tipid ba? Bibili mo lang talaga yung mga importanteng bagay, yung talagang mga pangangailangan mo sa pang-araw-araw. Tapos na nga rin pala yung kapatid ko at maya-maya lang ay aalis na kami. Paglabas namin ay napatingin ako sa may gilid at nakita ko yung katrabaho namin nagtatrabaho sa may office. Dito lang pala siya nakatira.
Anya! <laughs>
Kung kanina nga ay naglalakad tayo papunta sa may bilihan ng mga pagkain, ngayon naman ay maglalakad naman ulit tayo pabalik sa accommodation namin. At syempre, tamang kain lang habang naglalakad. Nagulat nga kami ng kapatid ko sa nakita namin. Hala, tignan nyo, may nagsampay ng damit sa labas. Sigurado matutuyo yan. Habang tumatagal nga ay medyo lumalakas yung ulan at yung snow. Kaya sabi ko sa kapatid ko, huwag na tayong dumaan sa may forest dahil sigurado makapal ng snow doon, mahihirapan na kami maglakad. Kaya sabi ko, maglakad na lang kami sa may gilid ng kalsada. Ang kaso nga lang, tignan nyo mga karepa, wala palang daanan ng mga tao sa may gilid ng kalsada, walang bike lane. Kaya talaga maglalakad kami sa may kalsada kung saan dumadaan ang mga sasakyan. Naku, maputik pa naman, matatalsikan kami nito. Buti na lang mga karepa, mabait yung mga dumadaan ng mga sasakyan dahil sila na mismo ang nag-a-adjust sa amin, sila na ang tumatabi.
Hindi. Kita naman.
Dahil medyo kumakapal na nga yung snow, inaalis nila ito sa may kalsada para makadaan yung mga sasakyan nila. Pero sigurado ako hanggang mamaya siya doon kasi hindi tumitigil yung snow. Kaya kakapal pa yung snow hanggang mamaya. Tingnan nyo mga karepa ang paligid, talagang nababalot na ng yelo. Nako, kapag natunaw to, sobrang lamig talaga. Nung dati nga nung lumabas ako ay nalulusaw na yung yelo at yung singaw ng lamig ay nadadala ng hangin. Yung pala'y nakakasakit ng ulo at nakakahilo. Mga dalawang linggo siguro akong sinipon nun at nahirapan ako habang nagtatrabaho. Pero ngayon sanay na ako mga karepa. Ganun pala ang mangyayari at mararamdaman kapag first time mo. Para sa akin, nakakatuwa ang snow, pero sa iba, ayaw na ayaw nila ang snow. Nung minsan nga pala ay meron nangyaring hindi inaasahan. Ang buong akala nga namin snowflake siya, pero hindi mga karepa, umulan siya ng yelo. Yung mga malalaking yelo na cubes, yung pala ang bagyo dito. O ayan na naman yung kapatid ko, ano na naman ginagawa nito? O siya mga karepa, hanggang dito na lang ang aming vlog. Maraming salamat sa panonood. Malay nyo, soon kayo rin ang makaranas ng snow. Kaya sa may mga gusto at balak mag-abroad, apply lang kayo ng apply. Darating din ang swerte nyo, huwag susuko.